Na ng solar dito sa gilid ng daanan papunta sa amin. Ayan o, kakabit sila. Maraming solar yan na ikakabit nila. Lahat ng street. Ano yun, be? Ha? Tokwa?
Dalawa.
Dalawa?
Magkano isa na ito ya?
Five. Yan, liliwanag na yung mga street dito sa amin. Kasi halos lahat nilagyan na solar. Bangga sa kahoy. Bangga na sa kahoy eh. Amin yan, lahat ng street hanggang doon, pababa. Lagyan ng solar lahat. Ito, mayroon na dyan eh. Ano. Hirapan sila mag-akyat ng ano, nagpatayo ng poste kasi may kahoy.